hindi ko hindi guys atong kabu kabuangan na to, atong kauban guys kung hindi siya tumusin na mabaliktad ang tira kaya diri magawas magawa sa tobe guys ah kabuangan <laughs> para guys, oh so, Hindi rin ang muawas ang tubig, guys Tanaw din so, Pag kanin mong kablito, hindi rin oh. Ayaw, diba? <laughs> <Kasi kanimang> video, <laughs> rin ba? Yeah. Oh done Nakoy ko ang simo, tiray ko dano oh Pumaygo oh, ko limo Hindi totoo yan ha, Paspasa, pas para maygo ko limo Sige, paspasa Hindi kayo po put... oh, Sige, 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 sige. Wado, sige yeah, Wado <laughs> <laughs> <laughs>

Taga-taga, kagpunan dread pits to Hindi totoo yan Ikaw, kunin mo, paspas pas, eh. Ha? Paspas eh, pas, pas, pa, naman 1, 2, go <laughs> Ayun, <laughs> balik ka taga Balik ka dyan Balik ka dyan Tegak, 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 go bukan dread. Naik gua kalimah. Tiada. Kau <laughs> mana juga, siap shooter mana juga mutira. Okay, sendalok kang gigant, teriak Okay, si teriak ko tinggi, tinggi. One, two, three. Ayo, diba? <laughs> Okay, Hahaha. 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 Hahaha.

Guys, kung ganahan mo ani nadulaan guys, nasa comment section ang link guys.